Araw-araw na mga salita ng Diyos. Jonas, Kapitulo 4. Ngunit naghinanakit ng matindi si Jonas at siya'y nagalit. At siya'y nanalangin kay Jehovah at nagsabi, Ako'y nananalangin sa iyo, O Jehovah, hindi baga ito ang aking sinabi nang ako'y nasa aking lupain pa? Kaya't ako'y nagmadaling tumakas na patungo sa Tarsis, sapagkat talastas ko na ikaw ay Diyos na mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob, at nagsisisi ka sa kasamaan. Kaya nga, O Jehovah, isinasamo ko sa iyo na kitilin mo ang aking buhay, sapagkat mabuti sa akin ang mamatay kaysa sa mabuhay. At sinabi ni Jehovah, Mabuti baga ang iyong ginagawa na magalit? Nang magkagayoy, lumabas si Jonas sa bayan at naupo sa dakong silanganan ng bayan, at dooy gumawa siya ng isang balag, at naupo siya sa ilalim niyaon sa lilim hanggang sa kanyang makita kung ano ang mangyayari sa bayan. At naghanda ang Diyos na si Jehovah ng isang halamang kikayon at pinataas sa itaas ni Jonas upang maging lilim sa kanyang ulo, upang ialis siya sa kanyang masamang kalagayan. Sa gayoy natuwang mainam si Jonas dahil sa kikayon. Ngunit naghanda ang Diyos ng isang uod ng mag-umaga kinabukasan, at sinira nito ang halamang kikayon na anupat na tuyo. At nangyari nang sumikat ang araw na naghanda ang Diyos ng mainit na hanging silangan, at sinikatan ng araw ang ulo ni Jonas na anupat siya'y nanlupaypay, at hiniling niya sa kanyang sarili na siya'y mamatay, at nagsabi, Mabuti sa akin ang mamatay kaysa sa mabuhay. At sinabi ng Diyos kay Jonas, Mabuti baga ang ginagawa mo na magalit dahil sa kikayon? At kanyang sinabi, Mabuti ang ginagawa ko na magalit hanggang sa kamatayan.
At sinabi ni Jehovah, "Ikaw ay nanghinayang sa kikayon na hindi mo pinagpagalan o pinatubo man, na sumampa sa isang gabi at nawala sa isang gabi. At hindi baga ako manghihinayang sa Ninive, sa malaking bayang yaon, na mahigit sa 120,000 katao na hindi marunong makakilala ng kanilang kanang kamay at ng kanilang kaliwang kamay at marami ring hayop?" Ipinahahayag ng lumikha ang kanyang tunay na damdamin para sa sangkatauhan. Ang pag-uusap na ito sa pagitan ng Diyos na si Jehovah at ni Jonas ay walang duda na isang pagpapahayag ng tunay na damdamin ng lumikha para sa sangkatauhan. Sa isang banda, ipinaaalam nito sa mga tao ang tungkol sa pag-unawa ng lumikha sa buong sangnilikha sa ilalim ng kanyang kataas-taasang kapangyarihan. Tulad ng sinabi ng Diyos na si Jehovah, "At hindi baga ako manghihinayang sa Ninive, sa malaking bayang yaon, na mahigit sa 120,000 katao na hindi marunong makakilala ng kanilang kanang kamay at ng kanilang kaliwang kamay at marami ring hayop?" Sa madaling salita, ang pag-unawa ng Diyos sa Ninive ay hindi madalian lamang. Hindi lamang ang bilang ng mga nabubuhay sa loob ng lungsod ang alam niya, alam din niya kung ilan ang hindi matukoy kung alin ang kanilang kanan at kaliwang kamay. Iyon ay kung ilang mga bata at kabataan ang naroroon. Ito ay isang tiyak na patunay ng lubos na pagkaunawa ng Diyos sa sangkatauhan. Sa kabilang banda, ipinaaalam ng pag-uusap na ito sa mga tao ang tungkol sa saloobin ng lumikha para sa sangkatauhan, ibig sabihin ang timbang ng sangkatauhan sa puso ng lumikha. Katulad lamang ito ng sinabi ng Diyos na si Jehovah, Ikaw ay nanghinayang sa kikayon na hindi mo pinagpagalan o pinatubo man, na sumampa sa isang gabi at nawala sa isang gabi. At hindi baga ako manghihinayang sa Ninive, sa malaking bayang yaon? Ito ang mga salita ng pagsaway ng Diyos na si Jehovah kay Jonas, ngunit lahat ng iyon ay totoo. Bagaman ipinagkatiwala kay Jonas ang pagpapahayag ng salita ng Diyos na si Jehovah sa mga taga-Ninive, hindi niya naunawaan ang mga layunin ng Diyos na si Jehovah, ni naunawaan ang kanyang mga pag-aalala at mga inaasahan para sa mga mamamayan ng lungsod. Sa pamamagitan ng mahigpit na pangangaral na ito, nais ng Diyos na sabihin sa kanya na ang sangkatauhan ay produkto ng sariling mga kamay ng Diyos at ang Diyos ay naglaan ng maingat na paggawa sa bawat isang tao na nasa balikat ng bawat isang tao ang mga inaasahan ng Diyos at na tinamasa ng bawat isang tao ang panustos ng buhay ng Diyos. Para sa bawat isang tao, binayaran ng Diyos ang halaga ng maingat na paggawa. Ang mahigpit na pangangaral na ito ay nagsabi rin kay Jonas na pinahahalagahan ng Diyos ang sangkatauhan na gawa ng kanyang sariling mga kamay tulad din ng pagpapahalaga ni Jonas sa kikayon. Hinding-hindi sila iiwanan ng Diyos ng gayon-gayon lamang o sa huling posibleng sandali, lalo na't napakaraming bata at mga inosenteng hayop sa loob ng lungsod. Kapag nakikitungo sa mga bata at inosenteng produktong ito ng paglikha ng Diyos na hindi man lamang matukoy ang kaibahan ng kanilang kanang kamay sa kanilang kaliwa, lalong hindi malubos maisip na tatapusin ng Diyos ang kanilang buhay at pagpapasyahan ang kanilang kalalabasan sa gayong madaliang paraan. Umasa ang Diyos na makita silang lumaki. Umasa siya na hindi sila lalakad sa parehong landas na nilakaran ng kanilang mga nakatatanda, na hindi na nila kakailanganin pang muling marinig ang babala ng Diyos na si Jehovah at na magbibigay sila ng patotoo tungkol sa nakaraan ng Ninive.
Lalong higit pa rito, umasa ang Diyos na makita ang Ninive pagkatapos nitong magsisi, na makita ang hinaharap ng Ninive kasunod ng pagsisisi nito at higit na mahalaga na makita ang Ninive na muling namumuhay sa ilalim ng awa ng Diyos. Sa makatuwid, sa mata ng Diyos, ang mga nilikhang ito na hindi matukoy ang kaibahan ng kanilang kanan sa kaliwang kamay ay ang kinabukasan ng Ninive. Sila ang babalikat sa kasuklam-suklam na nakaraan ng Ninive tulad ng kanilang pagbalikat sa mahalagang tungkulin ng pagpapatotoo sa kapwa nakaraan at hinaharap ng Ninive sa ilalim ng paggabay ng Diyos na si Jehovah. Sa pahayag na ito ng kanyang tunay na damdamin, iniharap ng Diyos na si Jehovah ang awa ng lumikha para sa sangkatauhan sa kabuuan nito. Ipinakita nito sa sangkatauhan na ang awa ng lumikha ay hindi isang walang laman na parirala ni isang hungkag na pangako. Mayroon itong tiyak na mga prinsipyo, pamamaraan at layon. Ang Diyos ay tunay at totoo at hindi siya gumagamit ng mga kasinungalingan o pagpapanggap, at sa parehong paraang ito, ang kanyang awa ay walang hanggang ipinagkakaloob sa buong sangkatauhan sa bawat oras at kapanahunan. Gayunpaman, hanggang sa mismong araw na ito, ang pakikipagpalitang ito ng lumikha kay Jonas ay ang nag-iisa at natatanging pahayag niya kung bakit siya nagpapakita ng awa sa sangkatauhan, kung paano siya nagpapakita ng awa sa sangkatauhan, kung gaano siya nagpaparaya sa sangkatauhan at ang kanyang tunay na damdamin para sa sangkatauhan. Ang maikli at malinaw na pananalita ng Diyos na si Jehovah sa pakikipag-usap na ito ay nagpapahayag ng kanyang saloobin tungo sa sangkatauhan bilang isang kabuuan.
Ang mga ito ay isang tunay na pagpapahayag ng saloobin ng kanyang puso tungo sa sangkatauhan. At ang mga ito rin ay matibay na patunay ng kanyang pagkakaloob ng masaganang awa sa sangkatauhan. Ang kanyang awa ay hindi lamang ipinagkakaloob sa nakatatandang mga henerasyon ng sangkatauhan, kundi ay ipinagkakaloob din sa mga nakababatang miyembro ng sangkatauhan kung paano ito mula pa man noon, mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod. Bagaman ang poot ng Diyos ay madalas na bumabagsak sa ilang partikular na lugar at ilang partikular na panahon ng sangkatauhan, ang awa ng Diyos ay hindi kailanman tumigil. Sa kanyang awa, ginagabayan at pinangungunahan niya ang magkakasunod na henerasyon ng kanyang mga nilikha at tinutustusan at pinangangalagaan ang mga ito sapagkat ang kanyang tunay na damdamin tungo sa sangkatauhan ay hindi kailanman magbabago. Tulad ng sinabi ng Diyos na si Jehovah, "At hindi baga ako manghihinayang?" Lagi niyang pinahahalagahan ang kanyang sariling sangnilikha. Ito ang awa ng matuwid na disposisyon ng lumikha at ito rin ang ganap na pagiging natatangi ng lumikha.